Bakit? Ha? Bakit? Ba't mo tinatawagan? Nasaan si baby? Tulog naman ah. Yan, tinatawagan ako ng ating si Mommy Hershey. Yung baby daw niya ay nasa sulok. Ayaw niya nang nandun sa sulok. Patay, kukunin ko. Ito talaga. Mm, ayan. Ayan, lagay ko na sa iyo. Ayaw niya nang napunta sa sulok ang baby niya. Oh, ayan. Bait-bait naman ang ating si Mommy Hershey. Alagang-alaga ang kanyang bebe dog. Ayan. Ah, pinaiihi niya. Pinapapati. Good job ang Mommy Hershey. Tinatawagan niya ako lagi. Basta napapunta sa sulok ang kanyang bebe dog. Kahit sa gabi. Kaya ang tulog ko ay paano-ano din. Lagi niya akong tinatahulan. Kung kailan ako'y tutulog na, nahihimbing na, saka yan tatahol. Kaya ako'y puyat din po. Kung ilang araw pa akong puyat. Two days na akong puyat, Hershey. Kaya ako nakakatukatulog din eh.